Guys, yan po yung ating um, ulam for tonight. Uh, ang atay, sobrang sarap. Tikman muna natin. Kamayin muna. Hoy, malinis yung kamay ko ha. Parang hilaw. Mm. <laughs> Kamayin ko kasi malinis yung kamay ko. Good job. Wow. Mm. Mm. Guys, so itong niluto ni Daddy na ano, na na tawag dito, um, atay is titimplahan po natin ulit ha. Titimplahan po natin ulit. Pakita mo sa akin. Itong atay na niluto, na niluto ni Daddy, titimplahan po natin kasi si Daddy kasi um, yung timpla niya ay matabang. Alam niyo na, mga senior citizen. <laughs> Mahilig talaga siya matabang. So, parang hindi tayo agree kasi ako, ako, that, uh, ako gusto ko maalat kasi si Daddy naman hindi naman talaga siya kumakain yan. So, okay sana kung kakain si Daddy dito. Pero hindi naman siya kumak- hindi naman siya kumakain kasi yung arthritis daw niya. Baka daw uh, ano um, babalik. So, titimplahan po natin kasi sobrang tabang. Tinikman ko po yung kanina. Lagyan muna natin ng ano, ng ganito. Oo. At siya, ah, kunti lang pala. Hmm. At saka, lagyan din natin siya ng, para mas mabango, laurel. Lagyan ko siya ng laurel para mas mas mabango talaga. Hindi na, hindi na makakain si Daddy nito. So, kung kakain si Daddy niyan, mas masarap. Ma, oh. Isang, dalawang laurel na lang. O, isang laurel na lang. Hmm. Para mas mabango lang siya konti. Oh. At, lagyan natin siya ng Magic Sarap. O ginisa mix. Bago ko siya paapoyan. Hmm, di ba ang ganda ko ngayon? Alam nyo guys, sobrang ganda ko ngayon kasi um, maganda lang. Timplahan po natin siya guys. Tapos, hindi kasi ko, hindi, um, kami, uh, kami lang din naman ang kakain yan. Tapos ilawan natin. Oh, apoyan. Oh. Tapos, ganyanin natin, halu-haluin natin. Kasi dati, si Daddy kasi, ayun yan ng ano, ayun yan ng sobrang luto yung atay. Sa akin naman ay matabang lang, initin lang naman natin ito, pakuluin sa konti. Tapos pagkatapos kumulo, tapos na. Diba? Mm.
Mm. Tapos lagyan natin siya ng toyo. Wala, wala, wala pala. Toyo. Lagyan siya ng toyo konti. Kunti lang. Oh, di ba? Hindi, hindi naman yan siya maalat. Hindi yan siya maalat, guys. Inano ko lang siya kasi um, ang pagkaluto nito ay mild, mild lang. Actually, si Daddy po na alam kung ano niya nagluto, pero lulutuin natin siya konti. Kasi kakain tayo. Mm. At syempre guys, may ano po tayo guys. So may, lam, may, may lauya pa po tayo. Yan yung lauya natin. Mm-mm. Na hugasan mo natin yung ano. Hugasan. Ito yung lauya natin guys, oh. Ay, wala na palang laman. Iinitin po natin yan mamaya. Oo, kaya ito lang yung lauya. Paa ng ano, paa ng baboy. Di ba? So, itakluban muna natin. At pakuluin muna. So, ayan siya guys. So, niluto na siya. At pinakuluan ko lang siya ng konti para pag maluto kasi siya ng bonggang-bongga, ititigas po yan. Para hindi siya matigas. Yan lang. Mild lang talaga. Oh, di ba? Pinakulo ko lang siya ng konti at saka luto na. Mm, para hindi matigas. Matigas kasi pag maluto siya ng sobra. Di ba? Bye! Kain, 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 kain. Oh, ang sarap.
Si ate, ano daw nalulungkot?
Hi guys! So ngayon guys, kakain muna tayo kasi nga uh, tapos na akong kumain.
Si ate. Nandun pa ba? Si ate, ano? Yung kanina po
Oo. At um, ito yung ulam natin guys, oh. Uh, marami tamang sili, patis at maraming sili guys.
May mushroom.
At syempre itong nilagang baboy kanina ni ni ano ni Daddy at um tinimplahan ko ulit kasi sobrang tabang. Naglaway tuloy ako. Basta paborito ko itong atay. It's my favorite atay, pero gusto ko talaga maalat. Maalat talagang sobra. Ganun ako kumakain. Gusto ko maalat talaga. Mm-mm. Di ba? Ang sarap. Mm.
Maganda siya.
Sarap matabang.
Ang ganda niya, no? Maganda si Chaka. Tsaka daw siya.
Mm. Ang sili. Ang anghang dito.
Maputi ka rin. Ang baby.
Mm.
Sweet.
Ang sarap, di ba?
Um, at saka siyempre yung paa ng baboy. Ang sarap. Masarap talaga siya, guys. Kasi mas masarap, masarap to pag ano. Masarap to pag pag ano. Mm. Masarap talaga yung atay. Kasi guys, yung paborito ko talaga ulam is atay. Yan talaga paborito ko talaga yan. Mm. Diba? Mm. Mm. Kayo. Kumain na rin kayo, guys. Mm. Sa mga natanong sa akin kung kailan, kailan ako uwi ng probinsya, matagal pa po ako uwi. Mm-mm. Si White kasi wala na dito si White. Gusto ko, gusto ko kinakain yung sili. Para hindi, para hindi, ano, mm, sili. Mm. Matagal pa ako uuwi. Diba, guys? Thank you so much sa inyo, guys.
Okay na.